Dati, yabang-yabang ko. Gusto kong, gusto kong patunayan sa inyo na kaya ko. Magaling ako. Tapos ngayon, tapos ngayon wala, wala. Sabi ko pa noon, sabi ko pa noon, bibilhan kita ng magagandang bag.
Miguel.
Hindi ko na po kasi kayang gawin yun eh. I'm sorry, I'm sorry, Mama.
Miguel. Miguel, anak.
I'm sorry po.
Miguel. Listen, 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 anak. Okay? Listen to mommy.
I'm sorry, Mama.
Anak, patawarin mo ba ako kung iniisip mo pa rin yung pride mo? You already tried, Miguel. At sa puso ko, palagi akong proud sa'yo, anak. Mahal na mahal ka ni mommy, anak. Umuwi ka na, anak. Umuwi ka na. Magsimula ka ulit. Our arms are always open for you, anak.
But,
No buts, Miguel. It's just yes or no. Will you?
yes po, ma.
Okay.
Yes po, uuwi po ako, ma.
Okay, okay.
I'm sorry, Mama.
Okay, it's okay, anak.
I love you po.
I'll wait for you, okay? I'll wait for you.
I love you.
I love you, anak.
I love you, Ma. I love you po.
Bibid, patay.
Rosa! Rosa! You're so stupid! Ah! I'm tired of you! Ah! Ah!
Ate? Ate, nandito ka na pala. Akin na yung mga dala mo. Alam ko ah.
Kaloy! Kaloy, ano to? Ilang taon na akong nagsakripisyo sa abroad. Eh, sa pag-aakala ko may magbabago, pero... Pero putya! Ano to?
Ate,
Manahimik ka! Nakikita mo ba itong basang to? Ito, ito mga basa sa mukha ko. Tiniis ko to para lang... Para lang may magbago sa putang inang bahay ito. Pero... Pero ano to? Pinagkatiwalaan kita, Kaloy! Pinagkatiwalaan kita kasi pinsan kita. Tapos, putang ina, buhay mo lang yung pinaganda mo!
Ate.
Buhay mo lang! Buhay mo lang, Kaloy!
Mama!
Buhay mo lang!
Ah, tama na po yan, ma.
Anak, hindi! Hindi! Hayop ka!
Tama na po yan, ma. Alis na po tayo, ma.
Anak! Kung alam ko lang, hindi na sana umalis si Mama. Hindi na sana kita iniwan. Nagsisikap para mabuhay. Hinahabol ang tagumpay.
Mamaya ka.
Ngunit minsan ako'y napapagod sa hirap ng aking pinagdaraanan.
Tama ba? Open agad siya? Mamaya pa.
Pagod na
Pag magsasalita na, after ng kanta.
ilang araw kung kailan aangat.
Wala po kasing ilaw dun eh.
Ilang araw kung kailan aangat. Pawis at luha ang puhunan. Ngunit tila parang di sapat. Panalangin, pananampalataya, sa Diyos ako'y kakapit, di mawawala. Basta't kasama ko ang aking anak. Lahat ng gusto mo aking kakayanan.
David. After ng kanta. Go.
Alis na po tayo, ma.
Oo, alis na tayo, anak. Alis na tayo.
Saan po tayo pupunta?
Sa lugar na walang peste!
Wait lang, mamaya na. Mamaya na. David.
Hello?
Hello, Leia.
Tama rin.
Kumusta ka na? Kumakain ka pa ba?
Wala akong gana. Masakit pa rin talaga. Hindi ko pa rin matanggap na wala na sila.
Naiintindihan ko, Leia, pero kailangan mo pa rin kumain. Ano na lang sasabihin ng mga bata pag nakita ka nilang ganyan?
Kung pwede lang, Sasama na ako sa kanila.
Loka ka.
Hindi ko ginusto maging guro. Pero nang dahil sa kanila, minahal ko tong propesyong to.
Loka ka. Baka gusto mo, tadyakan kita dyan para magising yung diwa mo.
Ano pa ba rason ko para mabuhay? Wala na sila. Ano pa ba dahilan ko para magpatuloy?
Umuwi ka dito sa Pilipinas, Lea. Alam kong mahirap pero kailangan mo pa rin lumaban. Ano nang sasabihin ng bata kung ganyan ka? Hindi mo kaya lumaban para sa sarili mo? Kahit para na sa mga bata na nagmamahal sa'yo.
Sa ibang lupain, malayo sa tahanan ko, dala ang pangarap at husay ng bansa ko. Sa bawat titig, bawat salitang inalunton, isip liwanag sa isipan naglalaho.
Sabi mo, hindi ka sanay
Mga aral ko'y handog sa bagong mundo, diwa ng bayan sa kanila'y itinuturo.
Pilit mo, hindi ka sanay. Shush, shush.
Sa bawat batang may pangarap na inaabot, ako'y sandigan, gabay sa pag-ahon, bayan ko'y bitbit sa aking puso. Kahit saan man, ako'y guro pa rin nito.
Pero kinakain kasi.
Aking tinig, sigaw na hangarin, edukasyon ang tulay sa panibagong bukas.
Try muna doon sa
Mga anak ko, ipagpapatuloy ko kung ano man yung nasimulan natin. Tiwala lang kayo. Miguel? Miguel? Miguel, anak ko! Anak! I miss ka ni Mommy! Anak ko. I miss you, anak. Walang galit sa puso ko, anak. Importante, dito ka lang. Pauwi ka na.
Ma, I'm sorry. I'm sorry, Ma.
Huwag kang umiyak.
I'm sorry, Ma. I'm sorry.
Oo, anak.
Sorry po. Wala po akong naipundar. Wala po akong naipon. Wala po akong naipon.
No, Miguel. Miguel, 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 anak. Look to mommy. Anak, hindi mahalaga ang pera. Hindi importante ang pera. Importante? Ligtas ka nakauwi. Ligtas ka nakauwi, anak. Yan ang importante.
Pero ma, paano po ako magsisimula ulit? Wala po akong kahit ano, ma. Wala po.
Miguel, anak. Anak. Anak, look to mommy. Alam mo ba kung ano ang maganda sa pagbagsak?
Oras na. Hmm? Oras na.
May pagkakataon kang magsimula ulit.
six thirty-nine.
Magsisimula tayo ulit, okay?
Gabi na.
Tutulungan ka ni Mami. Nandito lang ako.
Okay.
Tulong ka.
Thank you, Mama. Thank you.
I love you.
Thank you.
Ilaw.
Ito lang, Miguel. Huwag ka maiyak.
Ito patawa ko.
Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Nagluto ako ng paborito mong ulam.
Talaga ba?
Tapos, miss miss na miss ko ang mga tito ko.
Ay, ba't
Kaya kinakain ay hindi ko na
Ma, saan po tayo titira?
May... May handa akong kaibigan sa Maynila, anak. Doon na muna siguro tayo habang... Habang naghahanap ako ng trabaho.
Basta mama, kasama kita.
Sige, bilisan mo na at mahaba-haba pa ang biyahe natin.
Hello, friend? Anong balita?
Hello, bestie! Buti nasagot mo! May magandang balita ako para sa'yo!
Talaga? Ano naman yun?
May pinatayong bagong paaralan dito sa atin. Naghahanap sila ng principal doon sa posisyon na yun. Ikaw agad ang naalala ko doon, bestie. Ikaw ang perpektong tao doon.
Ako? Principal? Pero...
Pero, di ba gusto mo ipagpatuloy yung pagtulong sa mga bata na abutin ang pangarap nila? Ito na yun!
Alam mo, siguro, tama ka. Kung may pagkakataon para Pagpatuloy ko yung mga pangarap nila, ito na siguro yun. Kailan pala ang interview?
Bukas na bukas ang interview kaya humanda ka na.
Mga anak, ito na yun. Ito na yung pagkakataong sinasabi ko sa inyo.
Attorney Ian.
Isa pa?
Pasok!
Magandang umaga po, sir.
Sa Manila.
Ikaw ba si Rosa?
Ah, opo, ako po si Rosa. Yung mag-a-apply pong kasambahay po.
Wow! Sabi ni Jacob, napakagaling mo raw magtrabaho.
Ah, hindi naman po. Susubukan at susubukan ko pa rin bumangon para po sa aming mag-ina.
Alam mo, Rosa, intindihan kita eh. Ganyan din ako sa abroad. Usually, akala ko nga, ako makakauwi dito ulit sa Pilipinas eh. Pero tama nga siguro sila, no? Kailangan lang ulit natin magsimula sa tamang lugar. Ito yun. Sa sarili nating bansa. Based dito, baka naman ang kulang or wala naman mali sa mga requirements mo. So, basta bukas, pwede ka na magsimula.
Talaga po?
Yes, Rosa.
Maraming, maraming maraming salamat po sa oportunidad, sir. Sobrang laking tulong po nito para sa aming mag-ina.
Ano yun, Rosa? Basta laging tatandaan, galingan, mabuti rin sa trabaho. Okay?
Opo, sir. Ay, sir, pwede ko po bang isama sa kina Carter? Wala po kasi siyang kasama.
Oo naman. Welcome na welcome kayo dito sa amin.
Maraming salamat po ulit, sir.
Come, Rosa.
Melvin.
Si bakla ang tagal.
Kapikon.
Engineer Miguel! Buti nakita kita. Engineer Miguel, mukhang malapit na matapos ang paaralan na to ah.
Oo. Gusto kong siguraduhin na maganda at maayos ang paaralang ito. Ayokong may mag-aaral na matakot pumasok dahil sa mababang pundasyon o mahina ang mga gusali nito.
Engineer Miguel, may darating pala tayong bisita.
Talaga? Sino?
Ang magiging principal ng paaralan na to.
Huh? Pakilala mo ko.
Ma'am Lea, si Engineer Miguel nga pala. Oh, paano ba yan? Mauna na ako.
Hello po, Ma'am Leia. Ako po si Engineer.
Engineer, maraming salamat sa pagpapatayo ng paaralang ito. Maraming bata ang nangangailangan na makapag-aral.
Alam ko po yun, Ma'am Leia. Alam ko po ng edukasyon ang susi para sa magandang kinabukasan ng mga bata.
Talaga?
Mukhang matibay na ang pundasyon ng mga gusali dito, pero mukhang mas matibay ka, Teacher Leia.
Ha? Ano ibig mo sabihin?
Biruin mo yun? Sa dinami-rami ng pinagdaanan mo sa buhay, ito ka pa rin. Nanatiling nakatayo. Alam mo, para kang isang pundasyon na bakal. Matibay, matatag, at hindi basta-basta matitinag. Ayan! Nakangiti ka na uli! Hindi na kasi parang bigat-bigat ng dala mo. Mas bagay pala sa'yo pag nakangiti.
Loko ka rin eh, no?
Naman, Teacher Leia, gusto ko lang na siguraduhin na hindi lang ang paaralang ito ang magiging matibay. Hindi pati na rin yung mga magiging guro. Siyempre, yung magiging principal mo.
Bakit mo nga pala naisipang ipatayo ang mga paaralang ito, engineer?
Tagal ng planong itayo itong paaralang ito. Siniguro ko lang na mas magiging matibay pa, mas magiging maganda. Lumaki ako sa paniniwala ng edukasyon, ang pinakapuhunan ng isang bata para maging matagumpay sa buhay. Gusto ko, magbigay ng magandang paaralan para sa kanila.
Mukhang hindi lang ito basta trabaho sa'yo, engineer.
Hindi nga. Siguro, Ay parte rin dito ng pangarap ko. Hindi ako guro tulad mo, pero gusto kong makapagbigay, maging parte ng mga pangarap ng mga bata, ng mga guro tulad mo.
Mukhang may pinagdaraanan ka rin.
Siguro, tulad mo rin ako.
Wait,
Anak, diyan ka lang ha. Magwawalis lang si Mama.
Ah,
Hindi
sa trabaho.
Engineer!
Uy, Rosa!
Maraming salamat po ulit sa pagkakataong ito ha. Alam niyo po, hindi ko po inaasahang magkakaroon ako ng amo kagaya niyo, na mabait.
Ay, tatanggalin mo to.
Aba, Rosa, huwag mo na akong tawaging amo, boss, kung ano pa man. Naiintindihan kita. Galing din ako sa abroad. Kung may bagay man akong natutunan doon, yun ay ang hindi mamalit ng kapwa. Kaya, teka, siya ba yung anak na sinasabi mo?
Ah, opo, engineer, siya po yun, si June.
Ilang taon na siya?
Labing dalawang taong gulang na po. Sa katunayan nga po, gusto na ulit mag-aral niyan, pero hindi ko po alam kung paano.
Ganun ba? Sakto pala eh. Alam mo bang, tinatayo kami bagong paaralan dyan. Sa labas lang ng subdivision natin. Gusto mo, pasok ko siya.
Talaga po?
Oo, Rosa. Ako nang bahala sa tuition fee niya at saka sa iba pang mga gastusin.
Seryoso, sir? Sobrang matutuwa ko dyan sa balitang yan si June. Gustong gusto na po kasing mag-aral nun eh. Tatanawin po namin malaking utang na loob to sa inyo. Lahat po ng tinulong niyo sa akin.
Ano naman, Rosa. Basta, hindi mo lang ipangako sa akin na palagi mo siyang susuportahan, ibibigay mo lahat ng pagmamahal na deserve niya. Dahil gusto natin, makapagtapos siya ng pag-aaral at gumanda ang buhay niya para sa inyo mag-ina. Okay ba yun?
Opo, engineer. Maraming salamat po ulit ha.
Naman, Rosa. Sige na, magwalis ka na.
Grabe naman yun. Napagod yung camera.
Ako po ay si Ginang Amelita Puda ng ah, Pangasinan. Ah, limampu't limang taong gulang.